Balay po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Balay episode na ito po. Update ko po kayo sa ating kamatis, okra, pipino. Oh, yan. At isang way lang po yung ating dadaanan. Yan, ito na po yung ating mga kamatis. Oh. Talaga naman napakalilintog po. May bunga na, oh. Yan. Oh. Oh, malapit na rin maghinog, oh. Bali ito po naman may pataba na, tapos malinis na ang ilaliman. Hindi na lang ho natin na i-vlog. Oh, yan, oh. Ilang days na lang pala. Tuloy-tuloy na harvest natin ito. Oh. Ang casing po, oh. Apektado rin po ng init. Pero kahit po mainit, yan ang ganda pa rin po naman ng performance ng bunga, oh. Yan. Ito isa may tama, oh. May uod. Harabas. Buti na lang nakita natin. Yan ang kalaban ng kamatis, harabas po. Lalaki, oh. Panggod talaga. Yan na po ang kamatis natin ngayon. Bale nakakatuwa po ngayon ay utay-utay nang umakyat ang presyo ng kamatis. Oh. Utay-utay nang tumataas. Nung minsan 8 pesos, pumupunta na po ngayon sa naging 10 pesos, 15. Basta po utay-utay tumataas. Ngayon po ay 25 to 30 na. Ang layo agad na agwat. Oh. Apektado rin po ng init. Yan po naman ngayon lang pag mainit. Kumbaga mamayang hapon masisigla na uli. Oh. Ito na po ang ating kamatis. Dito po pala sa kabila ay ano na, oh. Malapit yun sa kabila, oh. Ikot po tayo dun. Halos magkakasabay-sabay po ang harvest natin. Siguro. Oh. Ayan pa, oh. Ganda na rin ng upo, oh. Oh. Pwede na to, oh. Kaka-harvest na tayo.
Oh, ayan pa po. Katuwa. Epektado rin po ng init ay oh. Pwede rin naman nating harvestin na po yung nauuna. Kuha tayo ng panggulay. May tama. Lalaki po. Oh, ayaw. Hindi pa ito pang... Oh. Nakakatuwa po pagka ganitong may nahaharvest na tayo. Yan pa po, isang street pa po yung kamatis natin. Oh. Tapos ito po yung update sa ating pipino. Oh. Yan po naman isang street din ang pipino. Yun oh. Ah, kalalaki oh. Sa sitaw po siguro harvest na rin oh. Dami oh. Ito po ang update oh. Sa hapon po naman diretso yan. Awan ko lang kung di matuluyan oh. Gawa din po ng init pero pagkaganda nga po ng bunga. Sitaw. Hindi na po nakikita sa araw na nagharvest ng sitaw. Puro gabi po ang aming ginagawa oh. Gawa po ng tuyo ay pagka ganitong oras. Lanta-lanta.
Ari po na may upo. Ayan, ang gigilas. Oh. Lalaki po ng usbong. Yan, ganito po ang nangyayari pagka hindi natin pinalaglag ang isang upo. Kumbaga, ito yung bunga. Tapos yung isa ayan, oh, magkatabi siya. Ano na po yung isa. Mahina na. Kaya po gawa natin, hindi natin pinanghinayangan palaglagin yung isa. Oo. Maya po natin ito babalikan. Diyan lang sa gilid ng pipino. Yan, ito pa po ang mga upo natin. Oh. Saka po yun. Talimundos. Yan, laki na rin po. Oh. Tatalian po natin na rin. Yan, kung nung nakaraan po ay puro tanim tayo, ngayon po naman, nagpapang-apang-abot, puro harvest po naman. Oh, kaya po nung nakaraan yung mga ating videos, puro harvest. Oh. Bigat na ng katawan. Kaya po ang kamatis kailangan ay maano suporta. Matibay. Oh.
Yan, ito pa po yung ibang pipino. Yan po isang plat na puro pipino. Ito pa po yung duluhan. Oh. Ganda na po. Yan po ay pipino. Patapat ng kamatis, pero din po sa kabilang side puro pipino na po yan. Dito po naman tayo sa ano, sa okra. Bali po naman ating kamatis na 1,000 ka puno, 1,2. Ayan, 10 tray. Ito na yan. Oh. Lalaki na rin po. Fresh na fresh po at gawa na nakakanlawan siya ng ano, ng sitaw. Oh. Ito pa pala yung kamatis. Tama-tama po pagkalugot nitong mga sitaw. Kamatis na ho lahat yung makikita dyan natin yung sisimpanin na yan. Siguro po mamayang gabi harvest kami. Oh, hindi na lang ho tayo makablog ng ano at gawa po ng dilim. Oh, tutok na tayo sa pag-ano ng halaman. Pagkagabi po. Dito po tayo sa okra naman. Yun, no? Ito na po ang ating okrahan. Ang kapal po ngayon ng bulaklak. Aba, siguro mapapasabay na rin yung pag-harvest natin ito mamayang gabi. Pwede na rin ho eh. Yan, oh. Dami na. Oh.
Halos lahat pinagbubunga na oh. Ayan oh. Karamihan po nagbubunga na pala sa ating okra oh. Ngayon lang ulit napa-update. Oh. Nakakatuwa oh. Oh. Sunod-sunod oh. Ito yung mga pangunahin po oh. Pero malambot pa oh. Harvest na po tayo nitong ilan oh. Nakakalaki oh. Bali ilan lang po ang ating harvestin para di masayang. Mamayang gabi siguro tayo mag-aano nito ng maramihan. Yun oh. Dami na nga oh. Ay talaga pong nakakatuwa. Oh. Ang dami na oh. Wala po tayo masasabi kundi madami. Ito po pala ang harvest ay tuwing ika 2 days. Oh, ang dami na. Nag-ano na siya oh. Hindi ko sure kung pero pasok pa ito sa good. Oh. Malaman po natin mamaya kung tayo makaka ilang kilo ng mahaharvest po sa okra. Oh. Dami na eh. Halaw-halaw na oh. Pwede na oh. Balam lang po pala itong putihin. Medyo makunat. Yan po na makukuha din natin ang diskarte. Yan ay pong mahihilig sa okra. Nandito na pagkadami na po ng ating tanim. Oh.
Ngayon po ay parang ang farm gate dito ay ano, 40 to 50. Oh, yan. Ah, lahat pala ay meron na oh. Dito tayo mag-uumpisa po na harvest ng harvest naman. Ah, dami lahat ay meron na. Oh. Hindi ko alam ang sizes nito, parang ito lang po ata. Yan, ganito. Pag ito, itong mataba, reject na ho. Nagsanga na po yung iba oh. Mababa pala, nagsasanga na siya. Bale ito pong side na ito linisin pa. Oh. Ito po naman malinis na. Ito ang linisin pa talaga oh. Kita naman po na yung taludtod. Katuwa ang okra na nga yun. Tapos aring side na rin po, marami yung namatay, pero yan po naman may hulip na. Oh. Yun pa oh. Dito kaya nagbubunga na rin. Ito ay meron na rin no. Ito po yung matatabang okra oh. Tamang wala pa pong bunga. Kaya hindi pwedeng palusugin ang okra ng pagkalusog-lusog oh. Yan oh. Sa akin lang po namang ano yun oh. Tataba ng katawan, wala siyang bunga. Pero kung pagbabasehan po natin yung mga payat, siya yung may bunga.
Oh. Yung mga patpatin po ganito siya yung may bunga. Oh. Bali yan po yung para sa kamote din. Oh, na hindi nagbubunga pag masyadong mataba. Bali yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Bali babalikan natin dun yung kamatis at saka yung pong upo. Bali ito po ating okra. Ito po yung kamatis. Yan oh. Tapos harvest po tayo ng upo. Pangkonsumo. Laki na rin eh. Yan po ang ating pinagpagudan. Bale po, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Ano po, bali, kung di pa po kayo sasubscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye!